One ordinary weekend sa isang business and farm owner. As in, isang buong araw ko kayo isasama. Tara!
Ngayon, papunta tayo sa shop, no, at mag-inventaryo tayo. First time natin mag-inventory and ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang ordinary weekend ng isang farm and business owner. Let's go! Actually, first time na mag-inventaryo dito para malaman yung mga kung may shortages. Nangangapa pa rin ako sa mga kailangan sistema dito pero so far so good naman. Uh, responsive naman yung ating crew dito, no? So, mag-inventaryo na tayo. Ito rin yung medyo mahirap, matagal siyang bilangin. Yung mga beverages. Yan. Kasi diba may benta rin ako dito mga beverages. Para extra din. Extra. Okay, medyo substantial na yung nabilang namin. Hindi na lang. Okay, inabutan natin ang morning shift natin, si Arvin at si Jake. Handa na po kayo malaman kung ilan yung short nyo? <laughs>
Pag-uwi ko, agad kong in-encode sa Excel ang nabilang namin to see kung meron bang shortage. At pinrepare ko rin ang kanilang sweldo. First sweldo nila to. Reminder lang ha, late upload tayo. Baka sabihin nyo na bakit ngayon lang.
Okay, papunta tayo ngayon sa Toda Farm na bale, kailangan lang nating mag-check ng mga manok kasi may mag-pick up mamaya. Ang lintik ang aso ha. May mag-pick up mamaya ng manok and i-check ko rin yung nagawang equipment ni John Paul para ma-pick up na ng buyer kasi medyo late na yung equipment na yon. Kasi naging sobrang busy talaga kami doon sa shop. As in sobra, hindi nakagawa masyado si John Paul. Okay, yan. Nadala na na John Paul at Jayman dito sa maliit na paddock. Nahihirapan na si Jayman. Hawak na siya doon ah. Kasi nainitan din ng mga manok kaya sila ganan. Kailangan natin isort kasi para mamaya pagdating ni buyer, kuha na lang kami ng kuha ng mga good. So yung okay yung timbang, ibabalik natin sa chickenarium. Yung medyo mababa na pwede natin patabain, doon natin ilalagay. Tapos yung sobrang liit na four cal, lalabas natin sa labas kasi kailangan na nila ma- maalam. Okay, game. Cal.
One point three, good.
one point zero pataba. Okay, medyo nagmamadali na kami kasi nagsisiksikan sila, naghihanap sila ng lilim, pero kailangan namin gawin.
one point four.
Medyo marami na rin porkal at yung ating pataba, patabain. Pero mas marami pa rin ang good. Okay, natapos din. Ito yung huli natin, tandang, at ang timbang niya ay around one point six. Mad kulay dilaw to. Kulay dilaw ang sabaw.
Ang sabaw.
<laughs> Sabaw.
Paa.
Oh, pa yan, pa din.
Nag-impis lang kami. Nag-disinfect ng mga gamit at sarili namin. At chinek ko na rin ang equipment for pick up. Itong bulk water natin. Kahapon pa may tubig para sa leak test.
Okay, ngayon naman, iikot naman ako sa farm para naman makilala ulit ako ng mga mga alaga. <laughs> Dala ko makana. Tapos nandito pa ang ating mga kambing. Oh.
Yo.
Sino nga yan? Yes, si Jenny. Sure ako doon. Sino yun? Si Macy. Ah, ito si ano? Si Janina. Tapos si Jay. Oh, kabisado ko ba ang pangalan? Medyo nadidelay din yung ating project na bahay nila na bago para makabili na tayo ng barako. Pero matataas din natin yan ngayon twenty twenty-four. Sure ako dyan. So, okay na, dito. Dito naman tayo sa ating layer. Okay, si, oh, ito naman yung ating layers. Siyempre, alam niyo yan. Masipag mangitlog yung mga yan. So, ito yung ating batch uh, seventeen. Yan, goods na goods to. Maganda yung brooding nito. Kaya napakaganda nito. Medyo konti lang ito kasi kukunti yung sisiw na nakuha ko nung umorder ako nito. Tapos sa ating Tres Marias, ang malupit sa ating Tres Marias, nawala yung isa. Dadalwa na ito kasi ang nangyari daw, pumalo siya doon sa layers, pinili lang ni John Paul. Dadalwa na napabalik. Hindi ko lang alam kung totoo yon o baka sinabawan na ni John Paul. <laughs>
Ay, uy, kukunin ko pa yung kunot na kunot yan. <laughs> Ilang taon na yan? Ilang taon ka na?
Ito yung ating tatlong tandang naman. Ewan ko kung ba't ko ito naalagaan ng ganito. Pero maganda na yan. Pwede nang kumasta yan. Yan. Yung ating Tres Caurias. Nagtataka ako kasi napakaulan ngayong panahon na to. Pero bakit ang nipis ng damo?
Hindi ba?
Manipis. Pero sumasapat naman sa kanila basta tama yung size ng paddock natin na tansyado na naman na yan ni Jayman at ni John Paul. Kaya okay pa rin. Pero Pa-summer na naman. <laughs> Wala ulit tayo abang na uh, alternative feeds nila, pero gagawin ulit natin yan ng paraan. Dito naman tayo sa ating batch eighteen. Ating batch eighteen. Yan. Sa grower house pa sila. Pero goods na goods yan. Yung ating pino, ating sili. Yan. Ito na bunga ng sili. Nice one, Jay. Tingnan natin ating hydroponics. Medyo bungi na. Nakaabang pa doon sa seedling tray natin. Lalagay na rin yan.
Dumating na ang ating isang buyer ng manok, si Ma'am Norma, kaya nag-set up kagad kami ng panghuhuli.
Ito naman ating rice hull. Lalagay natin rice hull yung kahon. Kasi nakakotse si na ma'am para hindi mag-leak naman sa loob at umamoy yung mga manok. Binubutasan to para makahinga naman yung ating mga manok. Nilagyan po ng ganito para hindi siya mangamoy sa kotse.
At inisa-isa namin ang mga manok para sa timbang at visual checking. Pagkatapos mag-pack, umikot lang si na Ma'am at nag-discuss ako ng ilang pointers. At itong si Macy, sumabit na naman ang paa sa net. Puro kasi kalikutan eh. Then bayaran na. At binigyan ko rin si Ma'am ng isang kahon ng Whitman Pro. Siyempre, mula yan sa Battlecock.
<laughs> Ayan.
<laughs> Thank you po, Battlecock.
Then kinarga ang mga manok at lumarga na si na Ma'am. Okay, one down na tayo. Hintayin lang natin yung isa pa. At hindi rin nagtagal ay dumating na si Sir. Nakisakay pa ako. At same lang ulit, set up ng panghuli.
Tingnan yung mata ng ating manok. Sa kamay.
Bayaran. At binigyan sila ng Battlecock ng isang kahon na Egg one thousand. Para naman ito sa supplement pag laying na ang binili nilang mga manok. At umuwi na sila. Two down na tayo. Ang natitira na lang na gagawin ay pumunta sa shop to collect at magpasweldo. Kaya tara. Kumuha rin ng bakuna si John Paul dahil habang papunta ako sa shop ay magbabakuna sila ni Jamin sa farm. Ayos, efficiency.
Okay, andito na tayo sa shop. Papasweldo tayo ng tao. Yan. Tapos mag-o-audit tayo dito ng kung gagawa ba yung mga kailangan gawin. Kasi mahalaga yon. Kasi pagkain yung siniserve natin, dapat malinis.
At kinausap ko lang na kaunti ang crew. Iniabot sa kanila ang kanilang mga sweldo at nag-collect lang ako ng pera. Ang dami kong ginawa ngayong araw, di ba?
Okay, tapos na akong kumolekta. Ayan, yan lang. Maraming salamat, subscribe and peace.